Totoo kaya to? Nangyayari kaya to sa hinaharap? Panoorin po natin.
twenty twenty-seven, ang China ay magsasagawa ng kauna-unahang head transplant surgery sa mundo. Ang proseso ay magsisimula sa cryopreservation ng ulo at katawan ng parehong pasyente at donor na magpapabagal ng malaki sa kanilang metabolismo. Maingat na puputulin ang leeg, maingat rin na pinuputol ang mga ugat ng dugo at mga nakapaligid na tissue. Upang maibalik ang daloy ng dugo, ikukonekta ng mga doktor ang pangunahing mga ugat gamit ang napakaliit na mga catheter. Ang pinakakritikal na hakbang ay ang tamang pagputol ng mga spinal cord at paggamit ng polyethylene glycol upang ikonekta ang utak, spinal cord at mga ugat. Pagkatapos ng operasyon, ang katawan ay ilalagay sa koma sa loob ng apat na linggo kung saan ang mga electric shocks ay gagamitin upang pasiglahin ang bone marrow na magsasaayos ng koneksyon sa pagitan ng ulo at katawan. Kamakailan lamang, ang mga siyentipikong Chino ay nagtagumpay sa mga eksperimento ng head transplant sa mga daga na nagbigay ng mahahalagang kaalaman para sa mga susunod na pananaliksik. Gayunpaman, ang potensyal na magsagawa ng head transplant sa tao ay mag-iiwan ng mga tanong tungkol sa pagkakakilanlan at kamalayan. Ang isang individual na may bagong katawan ba ay magiging pareho pa rin ba ng kanyang katauhan dati?